Mapalad po tayong makakapanayam ang Deputy Spokesperson ng Department of Agriculture for a number of topics na pag-uusapan po natin sa oras na ito. Nasa linya na ng ating komunikasyon si Assistant Secretary Joycel Panlilio ng Department of Agriculture. Asec Joycel, magandang tanghali. Daryl Justin po, DWIZ, Aliw Channel 23. Asec, magandang tanghali. Mukhang nawala ata si Asec. Sige. Sa habang tinatawagan natin si Asec, gusto ko lang naman, baka para lang malaman <laughs> ninyo kung ano yung pag-uusapan. Uunahin natin pag-usapan yung food security emergency para sa rice. Kasi gusto ko malaman dahil feeling ko dapat ito no nakaraang linggo ay dapat na sana maidedeklara pero hindi pa ata nila ma-determine. Although, aprobado na pala ito ng National Price Coordinating Council. Isa pa sa pag-uusapan sana natin kasama si Asec ay yung MSRP ng karneng baboy dahil sa pagkakaalam ko din at base rin sa aming news and research team, inaaral pa rin ito ng kagawaran. So, kailangan lang siguro natin tanungin kay Asec yung magiging possible timeline. At least, mas maganda sana na may idea kung kailan ba talaga yung estimate. Di bali ng ano eh, di bali ng hindi mo maibigay yung eksakto. For me, mas maganda na may estimate kang mailalahad ba ang kagawaran para maayos natin ito. At yung isa dyan ay yung sa cold storage facilities and a number of issues na maaari pang pagmulan ng ating usapin. So, tignan natin, mukhang nakabalik na sa linya. Kasama natin Asec Joycel Panlilio, Deputy Spokesperson ng DA. Asec Joycel, magandang tanghali. Daryl Justin, DWIZ, Aliw Channel 23.
Magandang tanghali, Daryl, at sa lahat po ng inyong tagapakinig.
Ayun, ma'am, salamat po sa pagpapaunlak sa amin ngayong tanghali. Although alam kong lunchtime, nakapananghalian na ba kayo, Asec?
Tapos na po, tapos na po.
<laughs> Ayun, ayun. So speaking of pananghalian, dahil din naman ang pinag-uusapan natin, ma'am, ay tungkol din sa mga produkto ng agrikultura na araw-araw din naman eh, kinakain natin at kinukonsumo ng bawat isang Pilipino. Ma'am, unahin ko na lang po para na sa kabatiran ng ating mga viewers and listeners. Gusto ko muna naman pag-usapan po itong food security emergency for rice. Tama po ba ako, ma'am, na hindi pa po ito opisyal na naidedeklara ng ating pamahalaan?
Tama po kayo na wala pa po yung deklarasyon dahil umiikot pa po yung ating resolusyon, bagamat na-approve na po ito ng National Price Coordinating Council ay hindi pa po namin formal na tatanggap yung kopya po ng pirmadong resolusyon ng Council.
Ngayon, ma'am, kung matanggap na po ng inyong kagawaran yung galing sa National Price Coordinating Council, ano po ba, ma'am, yung nakikita ninyong timeline para ma-declare na itong National Food Security Emergency po?
Once natanggap na po ito ng DA, ang ating pong kalihim ay pag-aaralan niya po, titingnan niya po ito ng mga 1 or 2 days, and then iyon na po, maaari na pong magdeklara na po siya ng food security emergency on rice.
Ngayon ma'am, sorry baka mamaya medyo <laughs> minamadali ko lang yung tanong, pero are we expecting that na ma-receive po ng kagawaran this week? Or may posibilidad pa na sure na ba ito na this week matanggap o may posibilidad pa na ma-move ito base sa kung kailan ninyo matatanggap?
Inaasahan po namin na matanggap na po namin siya hanggang Biyernes. Yun po ang aming inaasahan. But syempre po, yun lang po ang aming inaasahan. Pwede pong matanggap namin o baka sa susunod na linggo na po namin ito matanggap.
Okay, tas right then and there,
Lalo na po may holiday pa po tayo bukas.
ayun nga, kasi isa din yun sa, <laughs> I think, nagpapatagal kasi nga dahil wala namang pasok bukas, eh, baka posible na hindi pa ito matanggap. So, may possibility, is it safe to say siguro, ASEC, na kung hindi man makuha by Friday, meron pang maaaring adjustment niya na mangyari up until next week, tama po?
Posible po na ganon, Daryl.
Okay, so at least malinaw. Ngayon ma'am, para lang ma-refresh siguro yung ating mga kababayan, once na ma-declare na po itong food security emergency, ano ang dapat na asahan ng ating mga kababayan dito? Ano yung posible maging impact at adjustment na kailangan nilang paghandaan?
Kapag ka nagkaroon na po ng deklarasyon, ang inaasahan pong mangyayari eh yung mga stocks po ng ating bigas na nasa National Food Authority ay magiging available po ito sa merkado dahil po ito ay ibebenta po ng NFA sa ating mga local government unit, sa ating pong DSWD. Ngayon po, wag dumami na po ang stock po ng ating bigas sa merkado, ay inaasahan po natin na yung ma-stabilize po ang presyo ng ating bigas dahil nga po meron po tayong nakikitaan na mataas na presyo ng bigas sa merkado. Since marami pong supply, maaapektuhan po ang presyo na inaasahan po natin na bumaba po ito at mas stabilize po sa tamang presyo po.
Alright, kahit papaano sa usaping bigas, eh medyo meron na tayong kahit papaano eh tentative, kahit tentative ASEC, eh, at least may timeline na tayo na inaasahan na most probably, hopefully by next week magkaroon na tayo ng adjustments at kahit papaano maramdaman na rin ng ating mga kababayan na medyo giginhawa na pagdating sa usaping bigas. Tama ba ako, ASEC?
Tama po kayo, Sir Daryl.
Ayan. Ayan. Ngayon naman po, from bigas, talo naman tayo sa ulam. <laughs> Doon naman tayo sa karning baboy. Di ba? Ang ganda. Pagkatapos ng bigas, karning baboy naman. Ngayon, ma'am, kasi tama po ba ako na ang bigas hanggang sa mga ngayon, ang nilatag na MSRP o Maximum Suggested Retail Price ay nasa 58 pesos po. Tama po ba, ASEC? Ito yung sa bigas, ha?
Tama po. Opo, sa bigas po, 58 pesos po yung yung inimpose po na MSRP.
Ngayon naman, ma'am, kung di ako nagkakamali, wala pa po yung sa karning baboy dahil inaaral po ito ninyo dyan sa DA. Ngayon po, ano po ba, sa ngayon ba, ASEC, may maibibigay na ba kayo na either estimate, yung tansya lang ninyo based sa mga initial studies na ginagawa ng ahensya?
Sa ngayon po, wala po akong maibibigay na impormasyon kung ano po yung, kung sakali man po na mag-i-impose po ng MSRP ang kagawaran, kung ano po ang presyo na magiging MSRP po ng ating pork kung sakaling magkakaroon po ng MSRP. At kasalukuyan po kasi tinitingnan pa po yung daloy kung bakit po nagkaroon po ng tumataas po ang presyo ng bigas dahil ay ng pork, nagkaroon po kasi ng spike. So medyo pwede po nating asahan na sa loob po ng mga 2 linggo ay malalaman na po ang dahilan kung bakit po tumataas yung presyo. At base po sa evaluation na to o assessment po ng kagawaran ay doon po natin pagtitingnan kung kailangan po bang lagyan ng MSRP ang pork.
Tinatanggal niyo na po ba, ASEC, yung posibilidad na may profiteering o ito yung nakikita ninyo na major na reason o dahilan kung bakit sumisipa bigla o sumirit ang presyo ng baboy?
Isa po yun sa titingnan kung meron po ba talagang nagaganap na profiteering, kung meron man po ay yung posibilidad na magkaroon po ng MSRP ay pwede po siyang mangyari. Ngayon kung wala naman po at valid naman po yung mga factors na nagiging dahilan po ng pagtaas ng presyo ng ating pork ay posible rin po na hindi po magpataw ng MSRP ang kagawaran. Lahat po ay magiging depende po yan sa magiging pag-aaral sa susunod po na mga linggo.
Okay. From baboy naman, ma'am, ngayon punta tayo doon sa mga magiging cold storage facilities ng ating mga produktong agrikultura na naglaan niya ng kabuang 3 billion peso na pondo para dito. ASEC, hanggang sa ngayon, ito ba ay ang plano pa rin ay makapagtayo ng 99 na cold storage facilities o inaasahan nyo pang madagdagan ito?
Sa ngayon po, considering po yung pondo po na nailaan po sa department, 99 po yung total po ng cold storage facilities na atin pong ikakalat sa buong bansa.
Tas, when speaking of dun sa 99 na cold storage facilities na ipagagawa ng kagawaran, meron na po ba kayo, kasi habang ini-scan ko din itong ating article tungkol dito, meron na po ba kayong maibibigay na specific buwan o araw kung kailan masisimulan na magpatayo at magamit itong mga cold storage facilities na ito, ASEC?
Ang masasabi ko lang po ay sisimulan po lahat ito, yung pagpo-procure po. Kasi po yung 96 units po kasi ng cold storage facilities na ito, ay ito po yung modular po na cold storage. So sisimulan na po ng departamento ang proseso para po ma-procure ito at mailagay na po ito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ngayong taon din po ito. Pero yung ating pong mga mega cold storages, tatlo po ito, ang nakikita po natin is mga tatlo po ito, aabutin po ito ng 18 to 22 months para po matapos. So lalagpas po tayo ngayong taon.
Also, ang target completion nito, kung klaro lang, ulitin ko lang ma'am, correct me if I'm wrong na lang. Hanggat maaari ang target ay masimulan itong mga facilities na magamit this year up until ang completion nito hopefully by next year. Tama po ba?
Tama po.
Okay.
Pero yung mga modular cold storage po kasi, mas this year po ay pwede po nating asahan na maipamigay na po natin ito sa ating mga beneficiaries ngayong taon.
Okay, meron na lang akong dalawang katanungan sa inyo, ma'am, tapos pwede na kayo mag-dessert siguro. <laughs> Pero mabilis na lamang ito.
<laughs> Meron po ba akong i-share sa inyo? <laughs> Or may mai-share po ba kayong dessert? <laughs>
Ay, may mai-share na dessert. Tatanong ko po sa mga kasama ko dito. <laughs> Pero ito, Asec, ito kakaibang dessert muna yung bibigay ko sa inyo. So, doon naman tayo, Asec, sa usapin ng halaga ng taripa ng imported rice. Tama ba ako na kinumpirma po ng kagawaran na pinag-aaralan pa rin o pag-aaralan ito sa Marso na possible na magbago yung taripa na nakapataw ngayon?
Tama po, pagdating po ng March ngayong year ay magkakaroon po ng review kung ang taripa po na ibinaba po mula 35 to 15% ay mananatili po ba itong 15% or magkakaroon po ng pagbabago.
Pero sorry ma'am.
So malalaman po natin yan after the review po sa March.
Sorry ma'am, baka ako lang ho ito, gusto ko lang din ho malinawan na baka pwede niyo ipaliwanag sa akin. Kasi ang nakalagay dito, tama ako na ibinaba na ito ng 15%. Pero hindi pa rin daw bumababa ang presyo ng bigas sa merkado. Pwede niyo ba explain sa akin why is this happening, ma'am?
Dahil po sa ang isa pong nakikita naming dahilan, yung mga fresh, mga bigas po na nasa merkado, ito pa po ay yung mga stocks or mga old inventory pa po ito na hindi pa po ganun kababa ang taripa. So inaasahan po natin sa mga darating na weeks or months kapag ka naubos na po itong inventory nila na dati pa po ay magkakaroon po ng pagbaba ng presyo ng merkado at sa presyo po sa merkado, at isama po natin dyan yung inimpose po ng DA na MSRP.
Okay.
So aasahan po natin na talaga pong ma-stabilize yung presyo ng bigas.
Okay. Eto ma'am, last question na. <laughs> Finally, last question na sa ating pag-uusap po ngayong oras na ito. Alam ko na may iba na, ilan na rin yung parang paalala o parang, not really, pero I don't know if it's safe to say na parang warning, lalo na doon sa mga nag-o-overprice at nagre-rebrand ng kanilang, babalik ako sa bigas, nagre-rebrand ng kanilang mga bigas para lang makapasingil ng mas mataas doon kaysa doon sa inaasahan. Kasi nga, gusto nilang kumita ng mas malaki. May update na ba kayo, ma'am? May mga natatanggap na ba kayo mga report tungkol dito? At ano ba yung mga kasalukuyang aksyon na ginagawa po ng kagawaran?
So yun po, wala po ako yung specific na data kung ilan, kung meron po bang lumalabag dito. Pero doon po sa mga nakitaan po kasi dati na mas mataas po yung presyo ng bigas ay warning po muna ang binibigay. Pero sa mga susunod pong mga araw, kung talagang hindi pa po sila sumusunod sa ating MSRP, ay magkakaroon po tayo ng pagre-report po sa DTI. Sila po kasi ang pwedeng magkaso or magpataw po ng parusa pagkatapos po ng hearing dito po sa mga lumalabag po. Baka po pag nakitaan po na may profiteering pong nangyayari ay pwede pong may multa at meron pong kaparusahan din po ito ng pagkakakulong.
Ayan.
And by next week po ay maaari na pong maglabas po ng guidelines din po ang departamento regarding po sa tamang pagli-label po ng mga bigas na kailangan din pong sundin ng ating mga retailers.
Ayan. Asec, quickly na lang po, bigyan ko kayo ng ilang oras sa pagkakataon para manawagan una sa ating mga kababayan na ayan na nga yung mga nagbabanta na mag-overprice ng kanilang mga panindang bigas, at gayon na rin sa ating mga kababayan na patuloy nga na nakakaranas ng mataas na presyo ng bilihin, lalo na partikular na sa bigas at baboy. Meron ba kayong gustong ipaalala o ibigay na mensahe sa ating mga kababayan? Go ahead, Asec.
Yung doon po sa ating mga kababayan, hinihingi po namin ang inyong suporta at tulong para po sana po ay tulungan niyo po kami na kung meron po tayong mga mamimili na hindi po sumusunod sa ating retail price, ay mag-text po kayo sa amin doon po or mag-post sa social media gamit po ang hashtag na DA Bantay Presyo. Yun lang po, Sir Daryl.
Ayun. Ayun, Asec, maraming salamat at sana mag-enjoy <laughs> kayo sa dessert. Talagang pagkain ng pinag-asa, pero yun naman kasi related. Asec, wag sana kayo manawa sa amin sa DWIZ Aliw 23 kung kami may mga pangangailangan na itanong po sa inyo at makausap para sa kaliwanagan ng ating mga kababayan. Sana ipaunlakan niyo pa po kami in the near future. Maraming salamat po, Asec. Magandang tanghali.
Anytime po. Maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyong lahat.
Yan po ang Deputy Spokesperson ng Department of Agriculture, si Asec Joycel Panlilio.
Balitambayan.